I'm going back to the Philippines.
two hundred steps plus.
Huh? Boss Mikos! <laughs> Kataas ba? December.
Ubos-ubos lahat ng mga stag na to dito, Boss Al, kay, kasi mayroon tayong mga kaibigan nga uh, surprise natin pagsaka dito.
Mm-mm.
Pagdating na dito, bago lang, di na manawag sa akin nga mayroon silang bilihin ng mga stag.
Oh.
Hindi tayo makatanggi kay mga kaibigan natin.
May nagustuhan na. <laughs> Tsaka nandito na eh.
Nandito na sa farm.
<laughs> Oo nga.
Ya, masyadong malayo. Umakyat pa sa hagdanan nga mataas.
Uh, hagdanan mo two thirty, lisngag ang ilong nga to ay agi. Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, salamat sa Diyos guys. Ang ganda ng panahon ngayon sa amin dito sa Cebu. Sana, hopefully, dyan sa inyo, okay na rin ang panahon dyan mga kakugi. But still, stay safe pa rin. Guys, sa araw na ito, tayo ay may ipa-farm visit. Puntahan natin ang Erica Game Farm. Alright, at syempre <laughs> guys, before tayo aakyat sa farm, kausapin muna natin ang may-ari ng Erica. Palagi natin nakasama to, pero this time, ngayon lang natin ibisitahin yung kanyang manukan. Alright. Boss Nico.
Good morning, Boss Al.
Good morning. Huh?
Punta kami ni Boss Al sa farm ko, located Tagaytay, Danao, Cebu. Punta kami doon.
Yun. Kaya tingnan natin yung mga manok niya doon guys, para makita natin kung ano yung mga linyada na nandun. Boss Mikos, yung, yung team, yung team Kakugi, habol na doon.
Okay, okay, let's go. Abol. Let's go to Erica Game Farm.
Habol na sila guys. Erica Game Farm! Lakaran. Let's go! Andito na kami sa Sitio Tagaytay, Danao. Yan, Danao City, Cebu. Yung team.
Good morning mga ah, good morning mga good morning mga kakoge.
Good morning mga kakugi.
Morning mga kakogi.
Good morning!
Dito kami sa Erica's Game Farm.
Kakoge!
Ito yung
Fresh from Bacolod.
Santos.
Ah.
ito yung tatahakin natin, oh. Mga dito, doon, doon, doon.
two hundred fifty-six steps patungong Erica G F.
Yeah.
Tingnan nyo guys. Ang tirik.
Kaya baka ni Kakugi to kasi malaki na ang sipula.
<laughs> Okay lang kung may sapo lang malaki, kung ang itlog may malaki, delikado.
Nana to ang kuan jud. Nana to nahan ang kanang pinakakuan ba?
Guys, ang taas ng aakyatin namin.
Taon na dili may agi ba
Ano, lakaw ra.
Lakaw.
Dire naligid-ligid santit.
Oh, kana dira, dira.
Ay, kaduha ra tikboy, kaduha ra lagi lamba lagi dito.
Matay.
Diana lagi no, gipahaka no.
Yung tuhod ni Kakugi. <laughs> Okay lang yan. Kaya natin to guys. Let's do it!
Asa buanga tikboy.
So guys, umpisahan na natin ang akyatan. Let's go!
Mura maka pagtanaw mo sa dalan mura makagilaay.
<laughs> Tingnan niyo guys. <laughs> Ha?
Sana, akyatan sa two hundred, two hundred thirty.
Tana.
two hundred thirty steps?
Yeah. two hundred thirty.
Ang mura manig mura manig katong sa Rebulto sa kuan.
Tayo makarating sa bago tayo makarating sa court area sa Erika.
<laughs> Cellphone ako. Na dire. Kay parang wala tayo balik-balikon ba? So guys, umpisa na. Buti na lang guys, nilagyan ni Boss Cosme ng ano, gunitanan. <laughs> Ang taas. Dahan-dahan lang. Di man tayo nagmamadali. Malaki ng gastos nito. Tingnan nyo pagkagawa guys ang hagdanan. Makapal ah. Makapal yung simento. Tapos nilagyan ito. Ha. Every night.
Dahan-dahan na kabusal.
Dahan-dahan lang. Ha. Dahan-dahan lang. Hay. Dati guys, nung pumunta sila Sir Stephen dito, saka si Antit, wala pa daw itong ano, stairs. Ha.
Ngayon, at least, okay na. Ha, pahinga muna. Taas. two hundred thirty steps daw to. Huh. Huh, Boss Mikos! <laughs> Kataas ba? <laughs> Apil na si Muha dire. Ha? Range ni range. Ito pala guys, oh, range na lang ni Boss Mikos. Hmm. Ah, so kani dire local ni nakakuan. Ito pala guys. Range para sa local. Hanggang doon. <laughs>
Dito na kami sa farm.
Biliban akong Boss Cosme. Boss Cosme, pila na imo edad?
Ah, fifty-nine.
fifty-nine. Ang lakas pa ng tuhod ng fifty-nine years old mga kakugi. Huh?
Lagi every week, nandito ako sa farm.
Every week, no?
Oh.
Every weekend.
Every Sunday.
Every Sunday. Kasama mo pamilya mo pag pupunta ka.
Yung sa misis ko lang.
Oo, yung mga bata kasi may trabaho man, no?
Yung mga anak ko, puro babae, hindi hindi kuhan sa manok.
Dihilig.
Hindi hilig.
<laughs> Ayun.
Oh, mga T P mo sa ano?
Ganihara mo? <laughs> Ha? Kutas mga kakugi. Abot taw niya. <laughs> Dito sa manukan ni ano, ni Boss Cosme, meron ako ipapansin sa inyo guys. Ah, uh, ano na lang guys ha, tingnan niyo lang kung kaya nyong gayahin o kung pwede dyan sa manukan nyo. Ito guys, oh, magandang ano. Shh. Tingnan nyo guys. Yung dapuan niya is tubo. Diameter siguro nito is one and a half. Uno media ni Boss Cosme?
Oh, one and a half.
One and a half. Tapos tingnan nyo guys. Oh. L. Tapos ito na, na ano mga kakugi, kasi tingnan nyo. Nilagyan niya ng cord papunta sa baba. Tingnan nyo. Oh. Cord papunta sa baba. Ganyan. Tapos nilagdukan. Phoenix doon. Nilagyan ng stopper mga kakugi para dadapo sa hapon or any time of the day. Ang mangyayari, hindi mabitay. Ang tawag niyan. Sa Tagalog sa bitay, no? At ang T P niya guys, ganito, steel. Maliit lang, hindi siya masyadong mataas. So sa tingin ko guys, nasa mga almost three feet. Ay, hindi nga umabot ng three feet to eh. Parang two feet lang, mahigit. Para lang makasilong dyan pag uulan. So yun. Tingnan nyo yan guys, oh. Baka kaya nyo itong gawin sa inyo. Tsaka, one thing good dito kay Boss Cosme guys, dito sa Erica Game Farm, hindi mainit ang lugar. Ang daming mga puno. Puno ng mangga. Ano pa tong iba? Parang may lumbo yata, duhat. Yan. Mm. So, yung mga area naman na expose sa init ng araw talaga is yung tipi nagawa niya. Tingnan niyo yan mga kakugi. Oh. Meron ding hindi masyadong mataas na dapuan. Oh. Nasa four feet lang. Oh. So pag hindi masyadong mataas, hindi na kailangan ng cord na papuntang baba. Direkta na yung manok, lilipad, dadapo dito. Itong lugar ni Boss Cosme mga kakugi, itong Erica Game Farm, tinawag tong lugar niya na Sitio Tagaytay. Tagaytay kasi nasa itaas na tayo talaga ng bundok. Parang top of the hill na ba? So makikita natin doon sa baba, lalim. Doon sa kabila naman, malalim din. Tapos nasa top tayo.
With regards to security naman, wala namang iba nang nakaano dito eh. Wala nang ibang nagpa-farm dito. Tsaka wala na rin ibang nakatira dito, kundi sila na lang. Yung mga tauhan ni Boss Cosme. Tsaka walang ibang farm. Ito lang kay Boss Cosme. So walang reason kung may tao na pupunta dito maliban na na ang sadya nila is itong farm ni Boss Cosme. Galing. Ye. Uh, tinibuok nga manok. All around kinis Boss Jeff Freda. Boss Jeff. Handler, gapper, cook pag yun. Tinibuok nga manok. Kaway-kaway sa Jeff. Kaway-kaway sa. Oh, alright. <laughs> Guys, iba talaga si Boss Cosme magmahal. Pinaghandaan talaga. Tingnan niyo mga kugi, oh.
Si Jeffrey Avila na. Jeffrey Avila.
Oo.
Bibi Junior.
Nilagang baboy at saka tinibuok nga manok. Shout out sa Boss Jeffrey.
Shout out KaKugi.
<laughs> Sa lang mga fans club ni Boss Jeffrey. Ngiga eh.
Wow.
Woohoo! Ah, bahalag mag-uwan, manakalupad na tong drone.
Ade mo
Di na ron mo sa.
Oh, ano mo?
Timog ang hangin.
Wala?
Man ah. Tingnan nyo guys, oh.
Ang hangin nga rin pa boss. Uwan, amihan.
Oo.
Oh, uwan.
Ang hangin kay padung diri man.
Oh, habagat sa to dito.
Mm, mo ode.
Kakugi.
Tet boy.
Sige, pag-aguking gol.
Oo.
Pangga mo
Lagay baso na, Jeep. Katong kan ba ceramic.
Gi. Dire lang dire lang ko boss ko eh.
Wa lagi deh.
Plastic. Ayaw ng bildo, plastic lang. So, buwak.
Sabaw ba para sabaw?
Eh, kuan Fred.
Dada, bigalan ko naman Bisaya.
Kada kay
Sige, salin ko dyan.
Dili na. Nay ballpen siya na ballpen na tayo.
Alin ako? Ikaw eh.
Tara, Bujo.
Kain na tayo, Busal!
Let's eating. Ang sa linyada ni Boss Cosme?
Kelso.
Kelso.
Sabi silyo. Bujo, tara Bujo.
Dara, dara sili.
Eh, hinog.
Kano?
Ini.
Sili.
Dito bitong hanghang.
Ang hang man.
Dai daghan. Pero kami as kinagmay. Ayun.
Ha?
Okay kakatilaw, rin lami na. Kaya di la ay.
Ikasal, di, ikasal ako dyan ba eh.
Pagtanaw niya labi na.
Sip, sip.
Ikaw, ako'y luto.
Hmm, pakyawon tika.
Labaw naging tilawan.
Jip, ingon ba sige mo siya panghambog ito. Lumi agi mo luto. Pre, na ya sige sige.
Di pre, tinuod bitaw no?
Sige siya padugdungog ni Boss Cosme.
Kahang.
Nawal, wag na.
Kahang. Dali naman.
Yap, lapas siya pahambog na yan. Ah, tamis kayo kuan, tamis ng lutong dito.
Guys, let's eat. Kain tayo mga kakugi.
Nawahim na.
Kano?
Nawahi. Bi.
Langkatin.
Kinuha mga
Nawahi, nagsuka naman ko. Bilang, follow up na.
Matay mas lami bang mais kay sumay lami kay humay.
Lamia sa mais, oy. Hurot laging humay.
Humay nagdangog laro na.
Ari ni.
Mani mahal. Di man na sakto.
Ini as baboy sabi.
Hindi ko isa ko.
Yun mga kakugi. Andito ngayon. Katabi natin ang nag-iisang Mikos, Boss Cosme sa Team Kakugi. <laughs> Boss Cosme, magandang araw boss. Kumusta?
Magandang araw, Boss Al.
So, greet ka muna sa mga subscribers natin dyan.
Ah, shout out sa misis ko nandyan sa office, kaya palaging nag-support sa akin ng pagbili ng feeds.
<laughs>
<laughs> Shout out, madam.
Shout out.
Dito kami sa farm natin.
Yun.
Ah, kasama ko si Boss Al sa sa Erica Game Farm.
Tama. Tsaka,
Located Danao, Cebu.
Tagaytay.
Tagaytay, Danao, Cebu.
Yun. Tsaka mga kakugi, si Boss Cosme, palagi na nating nakasama to sa mga iba't ibang mga lakad natin, no?
Oo.
Pabacolod. And hopefully, baka within the year mga kakugi, makasama natin si Boss Cosme sa Davao.
Oh, Davao, pwede.
At baka sa Luzon, sa Manila, Boss Cosme. Ano-ano yung mga linyada na Boss Cosme?
Yung mga linyada ko dito, Boss Al, halos, haro, halos lahat ng mga materials ko ah, galing kay Kuya G kasi matagal na kaming magkaibigan ni Kuya G.
Mm-mm.
Ah, anytime kung manghingi tayo sa kaniya, walang problema. Yung mga signature line niya nandito sa atin po ngayon.
Mm-mm, tama. Mm-mm.
Kanya, mayroon tayong Kelso, mayroon tayong sweater na red, true to Kuya G.
Kuya Jaden.
Oh, mayroon tayong ah, material dito galing kay ah, Lacson, Charlie, na Boss Peter Lacson, shout out.
At Lacson, Charlie. Mm.
Shout.
Saka may kay Joel pa, Lacson.
Mayroon pang Sir Joel Lacson. Mayroong mga old line sweater nandito sa farm natin, gini-broadcast natin.
Mm.
Mayroon tayong mayroon tayong Claret. Ah, mayroon tayong Maclean Hats galing oh.
Maclean Hats kay ano, kay uh, R S L G R L.
Oh, R S L Jarel kay Sir Joel Lacson.
Yun. Mm-mm. So, Boss Cosme, ito boss, ha, matanong ko boss, gaya ng mga tinatanong ko sa ibang mga nagmamanukan, ito boss, matagal ka na ba sa pagmamanok?
Ah, ang pagmamanok, Boss Al, matagal na matagal na ako, Boss Al, kasi dati ko pag, pag, pag umpisa ko pa lang ng manok, bili ako dito lahat sa mga kaibigan natin dito sa Kagubi.
<laughs>
<laughs> Dalhin ko sa Mandaue kasi mayroon akong mga one thousand square meter nga linagyan ko ng manok sa Mandaue.
Mm-mm.
Ah, dito ko ibutang, dito na yung papakainin.
Mm-mm.
Pagkatapos yun, nag-breed kami mga two thousand, ah, two thousand five, ah, two thousand ten.
two thousand ten.
Oh, dito to na buo ang uh, Erica Game Farm located Tagaytay, Danao, Cebu.
Ayun.
Mm.
Bakit tinawag mo itong, pinangalanan mo itong Erica Game Farm? Ano ba yung Erica? Sino ba yan?
Yung Erica Busal kuan, uh, anak ko nga, bunsong anak ko. Oh, yung uh, Erica.
Ah, anak mo pala, si Erica. Eh, shout out natin. Nasaan ba si Erica ngayon?
Ah, nandyan, <laughs> nandyan sa office niya sa ah, uh, sa P N B.
Liloan? Ah, sa P N B.
Oh.
Ah, banker pala. <laughs> Si Erica.
Oh. Shout out, shout out Erica, yung bunso kong anak, nandyan sa Mandaue, nag-duty sa iyang sa bangko.
Yun. Ma'am, Erica, baka pwedeng makakuha ng credit card. <laughs>
<laughs> Pwede, Boss Al.
Joke lang.
<laughs>
So, itong area ito, boss, dito Erica Game Farm, ah, gaano ba ito kalaki?
Ah, hindi kayo malaki, Boss Al. Nandito sa uh, ang area siguro mga ah, siguro mga five thousand square meter.
Ah, maliit lang pala to.
Mm.
Yung, ah, you mean to say, yung, yung Erica Game Farm, yung talagang hill.
Mm.
Yung nasa sa tuktok lang.
Lang, oh, tuktok lang.
Yung sa, sa baba ra jud.
Oh. Babaw na jud.
Yung dinaanan natin na maraming mga stairs, hindi nakasama yon.
Kasama 'yun.
Ah, kasama hanggang sa may kalsada.
Pero lahat siguro yung lahat yung lupa almost one hectare.
Almost one hectare.
Oh.
Ayun pala.
Ang nalagyan lang natin ng mga cord at saka yung mga range area, ah,
Hmm. Pero itong ginamit mo, nasa mga five thousand lang.
uh, five thousand lang ang butangan lang natin ng cord.
Oo.
Pero yung yung mga range area, yung mga nasa uh, baba, ilagyan natin ng mga sisiw, diyan natin ibuga, uh, ilagay, oh, ranging.
Ah, ranging. Sa tingin ko, uh, Boss Cosme, sabi din ni, ano, ni Sir Stephen, kasi na, naikot man niya doon sa likuran, sobra, sobra daw five thousand ang naano mo na gamit.
Mm.
Pero sa, sa tingin ko, Sir Tep, ang babaw raman good.
Oh.
Kani, uh, pero ang kani siguro Boss Al, kani nga area kaning sa mga kak na nag-record lang na record ko lang area, nanis mga five thousand siguro.
Pataas lang. Gapataas lang. Cording area. Ah, sa ang cording area.
Oh, recording area, oh.
So hindi nakasama dyan yung ranging.
Yon ang ranging, hindi nakasama.
Hindi na.
Oh. Pero yung isang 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 cord area nga sa mga stag, ah, uh, almost mga five thousand po.
Tapos doon sa dulo, uh, more or less, sa cording area lang, mga one hectare na.
Ah. One hectare na, oh.
Hindi pa kasama yung mga area ng, ng nagil, nasa gilid ng pangpang, hindi nakasama.
Uh, hindi, hindi pa, hindi pa.
So more or less pala dito, Boss Cosme, nasa mga dalawang hektarya pala ito, no?
Ah, hindi kasama. Ah, ganon, ganon. Ah, ah.
Maganda, no? Pero ang nagamit mo lang, more or less na lang din, mga one, one hectare.
Almost one, one hectare. Ah.
Yan. Nabili mo ba tong lupa nito, Boss Cosme, or nag-rent ka lang dito?
Hindi, Boss Al, kasi yung nagmamanok kami dito si Jeffrey, yung lupa nga binutangan namin ng manok sa kanya.
Hmm.
Ah, ah Jeffrey itong lupa.
Ah, kina Jeffrey pala tong lupa.
Ang nabili ko lang ang lupa, yung lang sa sa tabi ng karsada.
Ah. Ah, paakyat.
Ah, paakyat. Yung nilagyan natin ng mga hagdanan.
Oh.
Ah, nabili ko na, pero binigay ko kay Jeffrey, hindi ko sa akin, hindi sa akin, binigay ko na lang sa kanya.
Oy, yun. Ah, so ibang may-ari noon, binili mo.
Binili ko.
Tapos, uh, parang giveaways mo na lang yan kay Boss Jeffrey.
Ah, Jeffrey, kasi mabait, mabait na bata yun.
Ayun. Tingnan nyo guys. Pag tauhan ka talaga na mabait, talagang may blessing.
Hindi, mm, hindi, ah, hindi, sabi ko sa kanya, Jeff, kaning pagmamanok natin, hindi lifetime, life, lifetime.
Hindi man hiningi sa'yo yun, di ba? Mm. Mm-mm.
Kung un, o, titigil ako sa pagmamanok, sa'yo na yung lupa. Kasi mga anak ko, puros babae.
Ano ko? Pareho pala tayo.
<laughs> Walang hilig sa manok. Yeah.
Jollibee lang na manok. <laughs> Hanggang hilig.
Oo. <laughs> Walang, tigil tayo sa manok.
So, yun pala.
Ah, wala, lahat ng mga facility dito, bigay ko, iwan, bigay ko, Jeep.
Iwan, bigay mo lang kay Jeffrey.